Nagpait! Nagpait!
Hello guys! Welcome to our YouTube channel. So for today, nandito po kami sa farm. Kakain po kami. Ito po yung pagkain namin.
Hi guys!
Magbo-boodle fight po kami. Magbo-boodle fight po kami.
Yeah! In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this your gift, which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kain na po tayo!
Uy, pamatinag! Sarap po. Ang sarap.
Tirhan nyo naman ng papa niyo sa nagluto. Yeah. Tatarima ng anak ko. Sabok mo yan eh.
Ang sarap. Adyan mo ito.
Yeah. Wala kan.
Uy!
Ikaw, ingit, pero pikit. <laughs> Huwag kasi ganyan, iba.
Ba't ka ganyan, Yeng? No, no, no. That's bad, anak.
Kasi kung ito na tayo na idalan
I-edit ko po.
<laughs> Excuse me ka.
Excuse me po.
Thanks God.
Thanks God.
Bless you. <laughs> Walang pangin palado, adi ka mo panangin kasi. <laughs> Mga ano?
Yes, the
Sarap.
Busog na po si Yeng. Ubos na po, oh.
Hindi pa kasi.
Tapos, hindi ka pa busog? Kumain ka lang, nak. Yeng, nakarami ka na, Yeng. Ikaw, Yani, nakarami ka na, nak. May kanyan.
Agtutudon, guys!
Uy, ang saya-saya nila. Umulan na. Yay! Umuulan na.
Sakit kita la.
Agdigos kami! Agdigos kami!
Yay! Tudo! Yay! Yay! It's making ulan na.
Pero agdigos!
Gusto niyong maligo sa ulan?
Yes!
Yes, yes, yo.
Yes! Ligo na kami.
Are you happy? Umulan po?
Yes! Pero gusto namin magligo.
Maligo sa ulan?
Yes!
Ayaw. Ayaw po. Ayaw.
Apo! Ligos na. Magdigos kami!
Pili yung pala lang.
Happy si Yeng?
Hindi.
Bakit ayaw mo?
Ni Papa hindi na.
Ayaw ka niya paliguan?
Opo.
Sa ulan?
Opo.
How about you po?
Sad.
Why are you sad?
Kasi sabi ni Papa hindi daw kami maligo sa ulan.
Bakit daw?
Magkakasakit. Magkakasakit kami.
Oh.
Magkakasakit kami.
Oh, bakit kayo sad? Oh, bakit kayo garud sad?
Ang kami na nakaligo doon.
Pero happy kayo kasi healthy kayo kasi hindi kayo magkakasakit. Okay?
Ay, digdigo.
Eh di maligo kayo sa bahay. Po!
Ayoko dito. Gusto ko.
Yung ulan yung gusto nyo?
Yes.
Bagong ulan yan ngayon. Dito, baka magkasakit kayo. Ala, kawawa naman si ano, oh, nandun pa. Nabasa na rin siya. Bye-bye! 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 Bye-bye!
Nagtutudok. Nagklas-klase.
<laughs>
Mama ko.
Bye-bye!
I love you, Lord. Ipigpig sampay apo, please. Pigpig sampay apo, please. Tara na po.
Yay! We're going home now.
Amo pa yung
Di ko